Grabe katindi ang mga puppies natin, hindi talaga nila tinigilang kulitin si Kuya Hercules at ang Ate Snow White nila. Ngayong umaga nga, may naisip na naman si Mother ng pakulo at nagumpisa nga siya na tawagin itong mga puppies ni Mama Fiona. Happy-happy naman sila at nagsitakbuhan nga agad papasok dito sa loob ng mansyon. Paano ba naman kasi talagang bet na bet nila kapag pumapasok dito, pero ang hindi nila alam ay lalabas ngayon na halimaw. At ayan na nga, tatakbo pa yung halimaw kasi excited na excited talaga siyang makalabas. Akala mo naman talaga hindi napapalabas ng ilang taon. Tingnan nyo naman na talagang sinalubong agad siya ng mga puppies natin. Yun nga lang, may isang puppy na takot sa kanya. Pero understandable naman kasi alam naman niyang puppy na yan talagang parang simula pa lang ay medyo may pagkamahiyain na siya. Parang hindi rin nga siya sanay masyado sa mga maraming tao, tapos sa medyo may ingay kaya palagi siyang ganyan. Pero itong mga puppies ni Mama Fiona, Diyos ko, sinasabi ko sa inyo, G na G talaga pangungulit dito sa kanilang Kuya Hercules. Alam nyo ba, nakakatuwa kasi dati takot naman talaga itong mga puppies ni Mama Fiona kay Hercules. Sabi ko nga, sino ba namang hindi matatakot, eh napakalaki naman ng Hercules natin talaga. Pero siguro nga dahil medyo malaki na rin sila, tapos sanay na rin nga sila na nandito sila palagi. Kumbaga nasa isang area na lang rin sila. Hindi na nga takot itong mga puppies kay Hercules. Nakakalapit na nga sila at siguro na-realize din nila na gentle naman ang Hercules natin. Sa sobrang gentle nga niya, siya na rin mismo yung nakukulit-kulit ng mga puppies at wala talaga siyang magawa, lalo na nga pagdating dito kay Brindle. Diyos ko, napakatindi talaga ng Brindle natin. Tingnan nyo talagang hindi niya tinigilan si Hercules. Mayat maya niya nga kinukulit tapos tinatalon-talunan. Kung saan rin nga pupunta si Hercules, dun din ang punta niya. Ganyan talaga katindi mangulit itong si Brindle. Diyos ko, buti na lang talaga itong Hercules natin. Sobrang gentle at napakahaba ng pasensya. Kasi kung hindi, Diyos ko, siguradong naging toothpick na lang ni Hercules itong si Brindle sa sobrang kulit niya. Habang si Mother nga dyan, busy-busy siya pagsalubong dito sa mga puppies ni Mama Fiona, si Brindle, todo kulit talaga kay Hercules. Kung mapapansin nyo rin nga, dalawa sa puppies ni Mama Fiona yung nakakalapit kay Hercules, pero yung isa hindi nga masyado. Yung isa nga na yun, siya yung kalong-kalong ni Mother at hinahaplos-haplos ni Mother syempre, para nga kahit papano, hindi naman siya masyadong matakot. Pero matatakotin nga kasi talaga yung isang puppy ni Mama Fiona yan na yan. Anyways, tinan nyo si Hercules, may pag-akyat-akyat nga siya para hindi siya makulit ng mga puppies. Pero pagdating kasi dito kay Brindle, hindi talaga siya makatakas-takas kahit nga nasa ibabaw na siya. Paano ba naman kasi si Brindle, kayang-kaya pag nasa baba si Hercules. Pag akyat ni Hercules, susunod rin nga siya since ang galing din niya mag-akyat-akyat. Tingnan nyo nga dito talagang todo ikot si Hercules para nga lang makawala kay Brindle, pero wala talaga siyang magawa kaya tiniis na lang niya ang kalokohan nito. Sabi ko nga tamang pampapagod naman pala dito kay Hercules itong si Brindle kasi tingnan nyo, kakailag niya, pagod na pagod na rin siya. Alam niyo naman na itong si Hercules, isa nga siya sa matatawag na gentle giant. Mga gentle giant kasi talaga yung mga malalaking aso, yung mga katatakutan mo sa sobrang laki, pero sa totoo sobrang gentle at sobrang bait lang din nila. Sila yung may mga ngipin na malalaki rin pero bihirang-bihira lang din naman nilang gamitin. Gaya na lang nga nitong si Hercules sa talagang yung ngipin niya kahit sa pagkain niya hindi niya masyadong ginagamit kasi todo lunok na lang siya sa pagkain niya at halos hindi nanguyain.
Alam niyo rin ba, dahil dito kay Hercules naniniwala talaga kami sa gentle giant. Kasi may mga aso talagang malalaki man pero syempre sobrang babait din. Gaya na nga lang ng mga golden retriever, sila sila talaga yung matatawag natin na gentle giant.
Din.
Kasi kaya nga sila tinawag na retriever dahil nga sa pagka-gentle nila.
Giants.
Anyways, kita nyo dito, pinalabas na rin niya itong si Snow White tapos talagang kinulit-kulit nga siya nitong si Brindle.
L.
Umakyat pa nga si Snow White dito sa ibabaw para nga makatakas sa kakulitan ng mga batang ito pero talagang todo pangulit pa rin si Brindle sa kanya. Itong si Snow White, isa pa rin nga po siya, no, although napakakulit niya when it comes sa mga kasamahan niya.
Nya.
Mabait naman siya sa mga puppies natin at na-try na rin nga natin yan ng ilang beses.
Kap.
Kapag alam nga niya na yung mga doggy ay mas maliliit as compared kaysa sa kanya, hindi na nga niya masyadong kinukulit-kulit yan. Kung lapitan man niya, amoy-amoy niya nga lang niya mga yan, syempre para kilalanin, pero hindi talaga niya kukulitin or kakagatin at all.
Yan.
Samantalang alam niyo naman si Snow White natin pagdating sa mga kasamahan niya, sobrang makipagkulitan at makipagkagatan as way of paglalaro.
Ro.
Pero when it comes sa mga puppies na mas maliliit sa kanya, hindi niya talaga yon ginagawa. Siguro nga dahil alam niya na baka may possibility makapanakit siya.
Siya.
Kaya naman ayan, nandyan lang siya sa ibabaw. Parang pinakatago na nga niya yun para hindi siya makulit ng mga puppies. Since nakikita naman niya na todo pangulit ang mga puppies kay Hercules kapag nasa baba itong si Hercules.
Lis.
Simula nga nung makaakyat si Snow White, hindi na rin siya talaga bumaba ulit kahit gusto talaga niya na magtakbo-takbo nga dyan sa baba.
Baba.
Kasi naman talagang hindi niya rin bet na makulit-kulit siya ng maliliit na yan. Kanina pa rin niya naghahaya itong si Hercules na makapasok sa loob tapos nagpupo pa nga siya dito bago siya pumasok.
Kanina.
Buti na nga lang na-realize agad ni Kuya Sermio na pupupo si Hercules kaya ayan talaga nasalungan niya yung pupo.
So. Po.
After nga niya magpupo, eto nga't nagyaya na naman siya pumasok sa loob. Ganyan nga si Hercules kapag nagyayaya.
Ya.
Makikita niyo na nakaabang na nga lang yan sa pinto, nasa baba man siya or nasa ibabaw ay dun nga siya nakaharap sa pinakapintuan papasok. Mukha nga napagod na rin talaga si Hercules paglalaro tapos syempre naiinis na rin talaga siya kasi tingnan niyo todo pangulit pa rin itong mga to kahit nakaupo na lang siya sa gedli. Sabi ko nga kahit ako naman maiinis talaga kung merong mga nangungulit-ngulit na ganito na ayaw akong tigilan kahit talagang wala na akong ginagawa.
Wa.
Etong si Snow White naman, tingnan nyo talaga kahit anong gawin hindi siya bumabababa at dyan na nga lang siya nakikipagkulitan sa taas.
S.
Feel niya kasi mas safe talaga siya mula sa mga piranha na yan kapag andyan siya sa ibabaw.